Si Santo Domingo at ang Orden ng mga Dominiko sa kasaysayan ng Pilipinas. Si Santo Domingo de Guzman ay isinilang noong 1170 sa Caleruega sa bansang Espanya. Siya ay kabilang sa pamilyang lubos na dinadakila ng simbahan. Ang kanyang ina na si Juana de Aza at ang kanyang kapatid na si Manes ay parehong blessed o beato. Sa gitna ng krisis na bumalot sa simbahan noong kanyang panahon, si Santo Domingo ay nagpamalas ng pag-unawa at pagmamahal para sa mga taong naliligaw ng kanilang landas at sa mga taong nabulag sa maling kaalaman sa pananampalataya sa pamamagitan ng pagtatag niya noong 1216 ng isang orden na nagngangalang Order of Preachers. Ang grupo na ito ay naglalayon na epektibong maibahagi at maipalaganap ang salita ng Diyos upang labanan ang mga maling paniniwala ng mga ereheng Albigensians na naging banta para sa simbahan at sa ating pananampalataya. Makalipas ang mahigit 400 taon matapos maitatag ni Santo Domingo ang orden, taong 1587 ay dumating sa Pilipinas ang unang lupon ng mga Dominiko na galing sa Espanya. Sa kanilang pagdating, lumawig at lumakas ang presensya ng Katolisismo sa bansa. Ang mga praileng misyonero ay nagtungo sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, partikular sa Batanes, Pangasinan, Isabela, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Ifugao, Benguet, Cagayan, Cavite, Laguna at Kamaynilaan na kung saan ang mga Dominiko ay nakapagpatayo ng mga parokya at simbahan.
Ang kanilang maimpluwensyang papel sa larangan ng edukasyon ay masasabing naging pangunahing kontribusyon ng mga Dominiko sa Pilipinas noong unang panahon. Ang pagkatatag sa bansa ng dalawa sa pangunahing paaralan sa bansa, ang Unibersidad ng Santo Tomas noong 1611 at ang Colegio de San Juan de Letran noong 1620, ay nagsilbing gintong pamana at tanda ng dedikasyon ng mga Dominiko sa pangangaral batay sa layunin at karisma ng orden at ni Santo Domingo. Ang misyon ni Santo Domingo at ng kanyang mga disipulo ay hindi pa nagwawakas. Ang pagdating ng mga Dominiko sa Pilipinas, mahigit 400 taon na ang nakakalipas, ay patuloy nating babalikan sapagkat sa kanilang pagsisikap na maibahagi at maipakilala ang Diyos, binuklod tayo ng pananampalataya at pagmamahal. Tinawag upang maging mga alagad ni Kristo.